Anong rami? Sir, anong nangyari sa inyo? Wala na, ano? Ito yung tumingin sa akin. Sa puso, high blood cholesterol.
Naoperahan po yan.
Operahan. Pikit lang po tayo. Ano yung inopera?
Sa bituka niya. Saka yung bato sa yung bato sa wala na po.
Pikit lang po.
Sabi ko cancer. Colon cancer. Colon po.
Wala halo. Pasok lang sir. Tatawagan ko lahat, pasok sir. Sa tanan pa nangyari na sakit ng ulo. Okay na po. Ano na sa inyo? Ano mo?
Lagi pong sumasakit ang ulo.
Pikit lang po.
Na ano po kasi ako na-accident sa
Okay na po. Maramdaman mo. Wala. Taas natin po. Sakit hindi. Wala, ano? <laughs> Puyat ka lang.
Ano po na ano po sa tao.
Tao. Okay na po. Pwede nyo nang ipahinga muna si sir. Hirap na hirap din eh. Mainit pa man din ho. Ate, ikaw! Ano nararamdaman mo, ate? Ba't ka magpapagamot? Sinasapihan ka! Ito na naman tayo. Sinabi na mo, matagal-tagal to eh. Ano ba? Sandal. Sakit sa puso, high blood cholesterol, meron wala. Pikit. Pasok.
Tinatawagan siya.
Yung tao, pasok. Pasok sa'yo, sir. Okay ka na? Ano ba? Mamaya, mamaya, mamaya. So, ang tingin mo sa akin, kidlat. Apoy. Sibat. Lumayas ka dyan, ha? Naintindihan mo? Ha? Lalayas ka dyan, ha?
Ano? Parang sinasama kaya yata ngayon. Ano akin siya? Hinamong yan. Hindi ka pwede dyan. Sa Diyos yan. Tawa! Hindi obra dito yung mga patawa-tawa niyo. Tingnan mo mata ko, dali. Tingin, dali. Tingin! Kaya tayo nag-shades eh. Ah, lumutang ka nga! Balita ko malakas ka eh. Linisan mo to ha, hindi para sa ito ha. Nagkakaintindihan tayo. Madali ako usap. Labas. Sumulong nasan yun? Inuutosan kita sa kapangyarihan ng banal na Panginoon, Panginoong Yahweh, sa kapangyarihan niya, sa, sa basbas na binigay sa akin. Nasaan ka? Labas. Labas. Bilis. Pasok dyan, dali, labas. Ayaw. Ibubulong ako sa'yo, tingnan natin kung ayaw mo. Labas. Ano, ayaw pa rin. Isa pa. Inuutosan kita, Diablo. Sa kapangyarihan na binigay niya sa akin. Inuutosan kita. Lumabas ka dyan. Labas. Hindi, labas. Kaya pala ito nakaabang. Kaya pala nakaabang to. Para sa iyo pala ito. Labas. Ayaw. Huling pakiusap galing sa Diyos. Lalabas hindi. Panginoong Yahweh, humingi ako sa iyong basbas at lakas na patay ng diablong ito sa inyong banal na kapangyarihan na ayaw lumabas sa taong ito sa inyong banal na kapangyarihan, Amang Yahweh. Sa basbas na binigay niyo sa akin. Labas. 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 Para si linyador eh. Labas. Apoy. <laughs> Lason. Labas. Tawa, dali. Tawa, dali. Tawa. Mga gabay, patuloy ang sungay ito. Labas dyan.
Ganyan kagaling magpanggap ang mga yan. Wala kang maloloko dito! Hindi mo maloloko, ha? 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 Naintindihan mo? Labas. Kita niyo, ano? Tingnan natin kung di ka lalabas. Apoy sa Sodom at Gomora. Baha ng pangalan, ano, panahon ni Noah. Apoy ng Panginoong Yahweh. Natawag ko si Propetang Moises. Pahirapan niyo nga ho ang mangkukulo, ang diablong ito sa ngalan ng Panginoong Yahweh. Labas. Ahas ni Moises, puluputan to. Ay, malabas, sudukutin kita ngayon. Pasok sa impyerno. Labas. Ay, papasabugin na kita, diablo ka. Durog na urog na maludurog. Ate, balik. Hindi patay ka. Ano, okay ka na? Okay na, ako may emergency lang ha. Sige, sige.